Kasado na ang mga aktibidad ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa kanyang state visit sa Vietnam sa susunod na linggo. Ayon sa Department of Foreign Affairs, makakapulong ni Pangulong Marcos sina Vietnamese President Vo Van Thuong, Prime Minister Pham Minh Chinh at Chairman of the National Assembly of Vietnam, Vuong Dinh Hue. Kabilang sa mga inaasahang matatalakay ang pagpapalalim pa ng relasyon ng dalawang bansa, pamumuhunan at usapin sa sektor ng agrikultura, partikular ang pagsusuplay ng bigas ng Vietnam sa Pilipinas. Tatalakayin din sa pagbisita ng Pangulo ang maritime issues, partikular na ang pagkakaroon ng kasunduan para sa capacity building ng Coast Guard ng Pilipinas at Vietnam.
Maritime agreement that was, um, I think, the subject of a news article recently is actually an, an agreement between the Coast Guards of both sides. And this is about capacity building. And uh, they will be, um, as part of the agreement, they will discuss um, possible activities that they will conduct under this agreement.